Hello, hello, hello. Good morning, mga dudes. Nandito na naman si Lola Gets. Ito, pumunta ako sa Makabakle. Yun, oh. Nandito ako sa Makabakle. Titingnan ko yung pinagawa kong ano, faucet. Yung gripo. May isang tubo. Yun. Ayun ang bayabas na ano. Sige. Kuha. Ang daming bunga, oh. Ayun, oh, ang daming bunga pala na. Ano, mga dudes? Daming bunga. Wow! Ang ganda pala ng, ang daming bunga pala ng bayabas, oh.
Yung mga dala tayo sa mga nanabu,
Bayaan mo para may, yun. Ito yung ano namin sa Makabakle, mga dudes. So, ganda pala, no, na yun. Yun siya, mga dudes, oh. Oh. Kaya naman, good morning, good morning.
Ili pa, pitalan ni man may gawa ya, ngeni pa.
Di pala inaano ni Tomas. Ayun, mga dudes, oh. Oh. Sige, bomba, bomba. Di pa malinaw ang tubig, oh. Di pa malinaw. Oh. Ayun, mga dudes, oh. Oh. Tingnan namin dito sa Makabakle, mga dudes. You know? Yun. Ito lang yung ano, bayabas, puno ng bayabas, mga dudes, oh. Dito nila kinukuha yung mga ano, yung bunga. Tignan mo, ang dami. Ang daming bunga, mga dudes, oh. Oo.
Ay, puta.
Nakaano pala yung bunga niya, mga dudes, oh. Dami.
Kaya abot mo reta.
Yes.
Abutan mo naman.
Mimitas kami ng bayabas, mga dudes. Ang sarap ng mamitas ng bayabas dito, mga dudes, oh. Matamis.
Matamis, mga dudes. Sige.
Ita ne sugu ken Tomas, pemulo no retang makanagbag ken.
Yun. Ito pa yung mango. Dami sa itaas, tingnan nyo, oh. Dami. Marami pa sa itaas, mga dudes. Bait ng bayabas. Laging maraming bunga.
Kita man kitang gulo, melikwa ko.
Ito pa, oh. Saan ka? Dito, ang dami dito, oh. Ayun, oh. Ito, oh. Ayun.
Butan mo, bento, kaya ano, ano.
Parang doon ang kabag, ling aliwa.
Ayun, oh. Ayun. <laughs> Kuhanin mo yun. Hindi ko mabot.
Kaya.
Eh, may kataklo. Na ano pa ka na ako ng tupi. Putik, mga dudes. Hello, hello, hello. Good morning, mga dudes. Dito ako sa Makabakle, mga dudes. Pinuntahan ko yung ano, yung lupa namin dito sa Makabakle. Nagpatayo ako ng poste, yung ano, gripo. Isang ano lang, isang tubo para may pagkuhanan ng tubig, mga dudes. Hello, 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 hello. Good morning, good morning. Hello, hello, mga dudes. Ito yung mga ano, kamuting, ano, kamuting kahoy. You know, ang dami dito sa ano, ginawang bakod, mga dudes. You know, may mitas lang eh. Daming bunga, mga dudes. You know, namimitas sila ng bayabas. Mabait ang bayabas. Every other day, may nakukuha silang hinog. You know? Ayun, dami. Yun, nalalaglag sa lupa, mga dudes. Ayun, oh. Sarap. Matamis. Mga dudes. Oh, kumakain ako ng bayabas. Tamis po, mga dudes.
Yan kaya pinatuyo kong gripo. Isang ano lang, tubo. Ayun, mga dudes, oh. Ang dami suwar. Sarap po ng bayabas, mga dudes. Kumakain na ako ng bayabas nito, mga dudes, habang nagbibideo. Ito po, masarap. Ang sarap. Masarap, masarap. Matamis. Ito, no? Magandang ano, hindi mahirap bombahin, mga dudes, oh. Bye-bye na, mga dudes. Thank you for watching. See you.